So, ayan. Okay. Nakatulog na yung mag-ama ko. Hindi na sila nakapaghintay kasi nga naghugas pa ako dun sa kusina. And then, kanina naglalaro lang sila. Tapos anong oras na? Alas nuwebe na kasi alas nuwebe na pala. Sobrang napagod sila. Kasi kanina, <clears throat> kanina, after namin mag-lunch, nagpunta na kami sa school. Medyo burado na yung kilay natin. Nagpunta na kami agad sa school ni Camila kasi nga may closing program sila doon, tas may barbecue, tas may uh, maraming laruan, ganun. So, and then after that, nung nagsawa na sila doon sa school ni Camila, nagpunta na kami sa Lago. So, yan. Then, maganda na yung panahon niya. Kaya kita niyo man, pagod na sila. So, after namin nag-dinner, nagpunta na sila sa kwarto para manood ng Ice Age. Dahil bumili kami ng bagong C D, yung part three, yung history ni Diego, yung tigro, tigre. So, ayan. Napagod sila. Hindi na, hindi na nila ako mahintay. So, ayan. Nag-good night na lang ako. So, nakita ko na naman yung laruan ni Camila. Ganun siya pag ano, pag natutulog, lagi siyang may bitbit na tinatabi niya pag natutulog. Depende yung magugustuhan niyang laruan. Pero ngayon, yung squishy tsaka yung drinowing niya na ano, drinowing niya na, tawag doon? Genova. Basta drinowing. Then si Liana naman squishy siya. So, si Liana, katabi namin matut- natutulog ni Papi. Siyempre, sa gitna siya. So, si Camila, separate na siya. So, ayan, nasanay na siyang ano. Then, soon naman si Liana, pag gusto na niyang <clears throat> makitulog kay Camila. Pero sa ngayon, hindi pa siya. Gusto niya pa yung makisiksik sa akin. Gusto pa niyang matulog. Kasi nga, hindi siya makakatulog kung wala siyang, ano, kung hindi niya nilaro yung <laughs> T V ko. So, ayan. Ayuto. Anong oras na ba? Tapos kanina, tambak pa ako ng hinugasan kong plato kasi nga, pagkatapos ng nag-lunch, hindi, hindi ko na hinugasan yung plato kasi gora na kami. Ah, kaloka. Masakit ang ilong ko. Medyo okay na yung panahon niya, pero nga lang, masakit sa ilong kasi nga uulan. Hindi mo na italam. Pero, at least ngayon okay na yung panahon niya, kaya nakapag-chill kami. Nagpunta kami sa lake. So, ayan. Mm, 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 mm. So, ayan guys. <sighs> Matutulog na rin ako dahil masakit na rin yung mata ko. So, ayan. Good night, guys. Konting ano lang tayo. Thank you always for watching. Good night.